Purihin ka, Panginoon. Napakasarap ibigin ng Diyos. Minsan naman sa atin ang galit, poot, mga minamahal. Minsan hindi natin kaya magpatawad. Pero ating nabasa, mga mismong Diyos, makikipagtipan siya sa atin. Na dahil isang araw, mga minamahal, sa muling pagbabalik ng Diyos, sasabihin ng mahal sa atin, "Anak, ikaw ay nagtagumpay. Ikaw, anak, ay inibig mo ko. Ikaw, anak, minahal mo ang aking mga tungkulin. Minahal mo ang iyong tungkulin sa aking gawa. Inibig mo ako mula sa iyong puso, sa iyong isip," mga minamahal. Sasabihin ng Diyos sa atin, dahil ikaw ay umibig sa mahal na Panginoon, pumasok ka sa langit, pumasok ka sa kaharian ng mahal na Panginoon. Malinaw na sinabi ng Biblia, mga minamahal, hallelujah. Sabi niya, "Where there's hate, give me love." Kapag tayo ay merong galit, hingin natin sa Diyos na magkaroon tayo ng pag-ibig. Kung tayo nagkakaroon ng pride, pagmamataas sa ating sarili, sabi niya, "Make me be humble." Turuan mo akong magpakababa, mahal na Panginoon. Where there's pain, don't let me feel. Huwag mong iparamdam sa akin na ikaw ay wala sa aking tabi. I want you to make it right. Gusto ko, mahal na Panginoon, maging okay lahat, maging maayos ang lahat. Kaya sabi ng kanta, "Replace it with your love." Ilagay mo sa akin, likhaan mo ang puso ko ng pag-ibig. Dahil gusto naman ng Panginoon, walang dungis, walang kulubot, walang anumang bahid ng pagkakasala ang kanyang mga anak na dadalhin niya sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Hindi sapat ang oras na ito. Hindi sapat ang magdamag na ito para luwalhatiin natin ang mahal na Panginoon. Ngunit mga minamahal, ginagawang sapat ng Diyos kapag nararamdaman mo ang presensya ng mahal na Panginoon. Maaari sabihin natin, napakahaba ng oras, napakahaba ng ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, kulang pang oras na ito, kulang pang araw na ito, kulang pang segundo, oras na lumilipas sa buhay natin para pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yes, tayo ay tao lang, mga minamahal, nagkakamali, nagkakasala. Pero sabi ng Biblia, nais natin maging tulad sa mahal na Panginoon. Hallelujah, nabubuhay tayo sa pag-ibig, gaya ng ngayon na ating ginagawa. Pagpapakita ng ating pagmamahal sa mahal na Panginoon. Yung asawa mo, yung anak mo, yung pagmamahal nila, hindi sapat yun dahil ang tunay na sasapat na pag-ibig mula sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Kaya sabi ng awitin, iaalay natin sa Diyos ang ating paglilingkod na ito. Dahil pag ginawa natin yan, anumang bigat sa puso natin, anumang bigat na nararamdaman at nararanasan natin, aalisin yan ng Panginoon. Hingin natin sa Diyos ang pag-ibig. Sabi nga, for God so loved the world, mismo malapang siyang unang umibig sa atin. Replace your love in my heart, mahal na Panginoon. Replace your love in my heart. Gusto na ba ng Panginoon, i-replace natin sa ating puso ang kanyang pagmamahal. Dahil pag merong pagmamahal sa puso natin, marunong tayong magpatawad, marunong tayong umunawa, marunong tayong sundin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya habang nararamdaman natin ang presensya ng Diyos, patuloy natin purihin, pasalamatan ang mahal na Panginoon. Hallelujah. O likhaan mo ng iyong pag-ibig, pag-ibig mo sa aking puso. Alisin ang galit bawat bahagi. O likhaan mo ng iyong pag-ibig. Ako'y tao lamang, nais maging tulad mo. Nabubuhay sa pag-ibig ang ginagawa ko. Aking inaalay, inaalay sa'yo. Alisin mo ang galit sa aking puso. Likhaan mo ng iyong pag-ibig. Pag-ibig mo sa aking puso. Alisin ang galit bawat bahagi. Likhaan mo ng iyong pag-ibig. Ako'y tao lamang, nais maging tulad mo. Nabubuhay sa pag-ibig ang ginagawa ko. Aking inaalay, inaalay ko sa'yo. Alisin mo ang galit Sa aking puso. Oh, likhaan mo ng iyong pag-ibig. Pag-ibig mo sa aking puso. Alisin mo ang galit bawat bahagi. O likhaan mo ng iyong pag-ibig. Wala, Panginoon. O likhaan mo ng iyong pag-ibig. Pag-ibig mo sa aking puso. Pag-ibig mo sa aking puso. Alisin ang galit, alisin ang galit bawat bahagi. O likhaan mo ng iyong pag-ibig. O likhaan mo ng iyong pag-ibig. O likhaan mo ng iyong pag-ibig. Purihin ang Diyos, hallelujah. Salamat sa mahal na Panginoon sa kanyang matamis minamahal na presensya.